Mga kaibigan, mga kapatid, purihin natin si Jesus, Maria at Jose. Kumusta naman kayong lahat? Kumusta naman ang inyong kalagayan? Ang aking dalangin palagi ay nasa mabuting kalagayan lang kayo at uh, patuloy pa rin tayo sa ating mga hanap buhay para sa ating pamilya at uh, yung ating pagtitiwala sa Panginoon ay sana paigtingin pa natin, kumapit tayo sa Kanya kahit anuman ang mangyari. Patuloy lang tayo na magsikap. Dalangin natin sa Panginoon na magkaroon lang tayo ng mabuting kalusugan. Amen. Alam natin na ang Panginoon ay napakabuti. Ngayon ay araw ng Martes. Nasa ikalabing walong araw na tayo sa buwan ng Hunyo. At tuloy-tuloy tayo sa ating mga pagninilay. Pakinggan natin kung ano yung mensahe na gustong ipaabot ng ating pagbasa sa araw na ito. Ang inyong lingkod, Father Bob, isang paring Karmelita. Sa araw na ito, ang ating pagninilay, ang ating ebanghelyo ay ibabahagi sa atin ni San Mateo, Kapitulo singko, versikulo kuwarenta y tres hanggang kuwarenta y otso. Ano ba ang sinasabi dito sa ating ebanghelyo? Ang ating ebanghelyo ay nagpapaalala sa atin ng isang kaugaliang nakaangkla, nakasentro sa ating pagiging binyagan at sa ating pagiging anak ng Diyos. Sabi dito, mahalin ninyo ang inyong mga kaaway. Maging mabuti kayo, gaya ng inyong amang nasa langit. Alam niyo, bilang tao, napakahirap na gawin ito. Paano mo mahalin yung isang tao na nagdulot ng pagdurusa, nagdulot ng pighati, naging sanhi ng mawalan tayo ng pag-asa? Parang napakatindi. Bilang tao, alam ko kung nasa katayuan tayo ng iba na nakaranas ng hindi masukat na mga pangyayari na nagdulot ng pagkawatak-watak, nagdulot ng, ng lubhang pasakit, maunawaan natin ang kanilang kalagayan. Kaya siguro kung titingnan natin, napakadali lang sabihin na mahalin mo ang iyong kaaway. Di ba? Pero sa tut- kung titingnan natin naman sa bandang huli, ito ay makamit lang natin sa pamamagitan ng pagninilay at yung purification ng ating pagkatao. Ito ay isang proseso, hindi ito madali. Hindi pwede na may nangyari sa inyo kahapon at ngayon sabihin mo, mahal na kita, pinapatawad na kita. Parang napakabigat naman ng ganon. Kailangan dito yung pagiging bukas, hindi lang ng isipan, kundi ng puso, yung pag-unawa, yung pagpakumbaba, pagninilay.
At ito ay dadaan sa isang propes-, proseso. No, minsan napakahabang proseso, hindi lang sa isang buwan, anim na buwan. Ang iba umaabot pa ng taon, dalawang taon. Ang mahalaga lang dito na klaro sa atin na yung pinakasentro diya sa katuruan ng Panginoon ay hindi sa ating sarili, kundi sa ating kapwa. Na maging masigasig tayo, hindi lang sa ating sarili, hindi lang sa ating pangangailangan, kundi sa pangangailangan din ng ating kapwa. Kaya nga sabi ni, ni Jesus, maging mabuti kayo gaya ng inyong amang nasa langit. Kaya, mga kapatid, pagsikapan natin. Pagsikapan natin na maging mabuti tayo sa likod ng ating kahinaan. Pagsikapan natin na mahalin natin yung mga taong gumawa sa atin ng hindi maganda sa isang paraan na maipaabot natin na bilang tao nagkakamali, bilang tao ay may dinadaanan tayong mga karanasan na minsan hindi tayo maunawaan. Kaya sa ating pagpatuloy, huwag nating kalimutan na magtiwala sa Panginoon, magnilay, makinig at kumilos. Ang Panginoon na siyang may akda ng lahat ay talagang gagabay sa atin, sa ating paroroonan. Patnubayan nawa tayo ng Panginoon sa ating panalangin. Panginoong Hesus, turuan mo kaming magmahal. Turuan mo kaming mahalin, hindi lang yung mga taong gumawa ng kabutihan sa amin, kundi yung mga taong, kahit yung mga taong naging instrumento ng aming panlalamig, naging instrumento ng mawalan kami ng pag-asa, naging instrumento ng, ng aming, uh, pagdurusa. Tulungan mo kaming maging mabuti, hindi lang sa salita, kung hindi sa gawa. Amen.